Paalala ko lang ah. Ako nagbagong buhay na ako eh. Ayoko na gumawa ng masama. 10 taon na ako sa City Jail. <laughs> Actually, yung pinatay ko, nakaburol pa hanggang ngayon. Oh, no! Idahan-dahan nyo na lang ibalik sa pitaka ko at wala kayong maririnig na kahit ano sa akin.
Boss, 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 ano ba yung nawala? Bulsa o pitaka?
Pitaka ko ang nawawala.
Ba't ibabalik sa pitaka?
Brother, ako ayoko ng gulo. Ha?
Hindi ikaw magulo eh. Sira ulo ka eh. Ano ba nawala? Yung bulsa, yung pitaka.
Yung pitaka ko nawawala.
Tarantado ka pala eh.
Pitaka mo nawawala? Sa akin mo hahanapin?
Pitaka pala.
Sino ba naman kukuha no? Tayo-tayo lang dito.
Bakit tayo? Kami lang dito. Dumating ka rito, boy.
Ako nakaupo lang ako dito, ha?
Inaaral mo yung number ng ano. Paano may bibili ng longganisa niyan?
Titinda ako dito, eh.
Kaya nga, mahina ako na
Ayos-ayusin mo, ayos-ayusin mo pag bibintang mo, ha?
Ayusin mo.
maayos naman ako kausap sa maayos. Ayusin nyo kasi. Pwede nyo namang ibalik, isuksok sa bulsa ko eh.
Yan sa bulsa, hindi sa...
Ayan oh.
Sabi mo kasi kanina sa pitaka, ibalik.
Asan ang bulsa mo?
Ang problema sa inyo eh.
Ay, bobo mo eh. Binibigyan mo kami ng problema rito, nananahimik kami.
Ako pa yung masama sa inyo eh.
Pahiran kita ng kulangot eh.
Kaya nga, ibalik nyo na lang ng maayos para at least mahinahon.
Ano bang gusto mong palabasin, ha?
Wala naman akong gustong ipalabas sa inyo, boss. Sa akin lang, ayoko ng gulo.
Problema na ito.
Ibalik nyo na lang.
Ibalik?
Dito, oh, ibalik nyo.
Anong ibalik? Ano ibabalik namin sa'yo?
Babalik kami pare.
Oh, sabi ka, wala kaming kinukuha sa'yo.
Wala kami.
Babalik pa namin.
Pare, yung pitaka ko nasa bulsa ko lang kanina. Tapos ngayon, kukunin ko na wala na.
Nawala na.
Ba,
Pare, wag mong antayin ikaw mawala.
malay namin sa'yo.
Nako, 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 nako!
Ay, nako.
Malay namin sa'yo.
Kakakain lang namin ng longganisa kanina.
Pare, baka hindi ako makapagpigil sa inyo, pare. Matumba kayo isa-isa dito.
Gawin mo kayang ano, lagayan ng longganisa yung bituka na ito.
Gusto mo gawin kita ng gunisa? Ha?
Pasalamat ka, ang laki mo.
Gusto mo?
Hindi, may sinabi ba ako?
Tapang mo ah.
Mo, ah.
Ayos ka, ikaw lang pumunta dyan, tapos
Balik nyo na lang.
Wala pumunta dito eh.
ngayon, pinagbibintangan mo kami.
Ibalik nyo na lang kasi ng maayos. At least maliwanag tayo ba? Masaya ako.
Pare, kami makukulong sa'yo pag napatay ka namin ngayon.
Pare, ako nagbagong buhay na naman ako mga pare.
Manahimik ka na dyan.
Gusto ko lang.
Ako rin.
Kaya tuloy-tuloy mo na yung pagbabagong buhay mo.
Sige pare, sa inyo na lang. Maayos naman ako kausap eh.
Bago ka na.
Bago ka, huwag mo kami pagbibintangan.
Grupo yun, ah.
Wala wallet eh.
Ay, palang wallet eh.
Gago ang puto. Nalaglag lang pala.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan. Umalis na eh, nawala na eh.
Pare, hatiin mo, hatiin mo, hatiin mo.
Wala ba to?
Bili natin longganisa.
Uy, longganisa na lang oh.
Oh, yan oh. Oh.
Longganisa na lang.
Wala, wala.
Tarantado, wala naman pala laman yung wallet ko.